Good morning mga kayubab. Mga kayubab, ngayong umaga pag-usapan natin kung may kinita po tayo dun sa binenta nating baboy na four months old simula pa anak. Ito po yung naubos nilang feeds. Isang sako ng pre-starter, one sack starter, one sack grower. Yung other expense po na one thousand, yan po yung mga vitamins, yung mga tubig po na nagastos po nila. Mga kayubab, sa atin po yung biik. Kung napapansin nyo, meron pong two thousand sa biik. Yan po yung nagastos po sa inahin mula kasta hanggang po bago mawalay po yung ating mga biik. Pure feeds tayo sa ating inahin mga kayubab, kaya medyo magastos. Bultuhan po yung bentahan ng baboy dito sa amin mga kayubab, hindi po siya live weight. seven six po yung presyo ng bawat baboy minus po yung total expense sa eight four twenty. three one eighty po yung profit natin per pig times five po is fifty-nine. Yan po yung total na profit natin sa limang baboy. Pero po kung sakaling binili po natin yung biik ng four thousand, yan po yung total niya, ten thousand four hundred twenty yung total expense po natin. Po natin kung magkano yung kita natin. Bali yung price ng isang baboy is eleven six minus total expense sa ten four eighty. Ang profit sa isang baboy po is one thousand one hundred eighty times five po, five nine po yung kinita sa limang baboy. Medyo maliit mga kayubab pero okay na rin niya mga kayubab kaysa lugi. Thank you for watching mga kayubab. God bless!